May darating tayong isang mahalagang bisita. Gusto kong pagsilbihan niyo siyang mabuti. Ibigay niyo lahat ng kailangan niya. Naintindihan niyo? Naintindihan niyo?
Opo, Sir Manolo.
Sir Manolo, may naghahanap po sa inyo.
Naghahanap.
Opo.
Nasaan? Saan?
Andiyan na po. Kasunod ko na po eh.
<laughs> Isagani! Halika! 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 Halika na! Apo ko. <laughs> Simula ngayon, dito natitira si Isagani. Magiging parte na siya ng Pamilya Quintana.
Si Lynette? Si Lynette ang Maricel ko?
Oo. Siya ang anak mo na kidnap noon.
Bakit mo alam to? Ikaw ba ang kumuha sa anak ko noon? Walang hiya ka na dahil sa'yo nagkahiwalay kami ng anak ko!
Amparing! Amparing, kaya nga bumabawi na ako ngayon eh. Hindi ko naman siya gustong kunin. Sumunod lang ako sa utos ni Don Manolo.
Don Manolo?
Oo, si Don Manolo. Siya ang nag-utos sa akin na kunin ang anak ni Lumen at ni Robert. Kaya lang nagkamali ako sa batang kinuha ko. Amparing, ngayon alam mo na. Alis na ako.
Sandali. Huwag ka munang umalis. Tulungan mo ko. Tulungan mo akong, tulungan mo akong kunin ang anak ko. Pumunta tayo sa mga pulis o kaya sa mga Quintana.
Paring, baliw ka ba? Si Don Manolo ang babanggain mo. Paring, ayoko pang mamatay. Kung gusto mo, ikaw na lang bahalang gumawa ng paraan para mabawi mo ang anak mo.
Sandali naman, oh. Tulungan mo ko. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula, kung saan ako magsisimula. Parang awa mo na, tulungan mo ko. Kailangan ko makuha yung mga anak ko.
Papa, paano nangyari to?
Nag-usap na kami. And we had a deal. Pumayag na siya na dito niya siya titira kasama tayo. Hindi ba, Apo? Ha?
Opo, Lolo.
<laughs> Ditas, ditas! Ang bag!
Ay, opo.
Kunin mo yung bag! Abay, nabibigatan yung bata. Sige na, dalhin sa kwarto yan.
Opo, sir.
Isagani, iho. Sasamahan kita. Ipapakita ko sa iyo yung bago mo kwarto. Halika. <clears throat> Tena po. Ah, Robert, what are you waiting for? Samahan mo kami ng anak mo sa kwarto. Halika na.